Ngayon, kung gusto ninyong baguhin yung pagliliquidate ng confidential funds, gusto nyo na mas detalyado, eh dapat simulan ninyo sa inyong hanay. Eh mainit na mainit itong mga kongresista sa daan, actually wala nga 100 milyon yan eh. Parang ang hinahanap lang is mga 60 plus million lang yata eh. Although malaking pera pa din yan, kaya lang alam naman natin, lagi natin sinasabi na nasa COA na po yan.
At sinabi ng COA, walang ano, walang problema.
Oo ah.
Yan ang sinabi ng COA.
Kinlear ng COA.
Oo.
Oo. So itong mga congressman, pinipilit pa rin nila itong mga pagbibintang ng pagnanakaw kay VP Sara. Eh, ang tanong, sila ba bilang mga kongresista, eh, binago na ba nila yung or nagpanukalang batas ba sila para tanggalin yung confidential funds na yan? Kasi kung wala kayong batas na ginawa na bawal na yung confidential funds, sa GAA sa 2026, meron pa rin mga confidential funds. Ngayon, kung gusto ninyong baguhin yung pagliliquidate ng confidential funds, gusto nyo na mas detalyado, eh dapat simulan ninyo sa inyong hanay. Kasi yung liquidation by certification, isa rin po yan sa nirereklamo ng taong bayan. Hindi lang yung confidential funds na yan. Pati mga senador, merong liquidation by certification. Kaya nga isa yan eh, sa sinusulong sana ni Pastor Quiboloy noon na matanggal yung certification by or yung liquidation by certification, liquidation by receipt. Kailangan hanggang sa huling sentimo, malaman ng taong bayan kung saan napupunta yung pera natin. Eh, sisilipin natin yung ibang opisina. Pero tayo mismo, kayo mismo ng mga kongresista at mga senador, ni hindi nyo kayang buksan yung inyong mga libro. Kaya nga, actually ito ang simula ng gulo na to eh. Nung nag-request, nung in-expose ni Pangulong Duterte itong Congress as pinakabulok na ahensya ng gobyerno at hinanap niya yung mga liquidation netong mga congressman, doon nga lumabas yung MOOE, liquidation by certification, hindi ba? So, kailangan, kung talagang sincere kayo na hanapin yung pera ng taong bayan at i-account, dapat magsimula sa mga bahay ninyo. Magsimula sa inyo, and then, tanggalan din nyo ng confidential funds ang Pangulo kung gusto nyo. Or kahit hindi nyo tanggalan, scrutinize nyo rin. Saan napupunta yung confidential funds ng Pangulo? Kasi, hinahanap natin yung pondo ng Office of the Vice President. Eh, ayun eh, kinlear na eh. Sabi nga ni Banat By, kinlear na ng COA.